Hello mga ganda! Yes, ang best nyo ay may bagong vlog na ulit. Kasi nga syempre super busy, alam mo naman, ayan, papasok na ulit tayo. Ayan, maglalakad na ulit tayo kasi alam kong na-miss nyo yan. Yung lumalakad ako, o diba? Kayo talaga. <laughs> Hindi yung lumalakad ako sa mga paligid, sa ilog, ayan. Nagtataas ulit tayo ng, uh, ng pantalon. Ang arte ng pantalon, syempre nagtataas tayo ng pantalon kasi nga, syempre malaki-laki ang tubig. Kababaha lang kasi nung isang araw, tapos ngayon baka sa isang araw ay uulan na naman kasi nga daw, may bagyong Pepito. Naku, bagyong Pepito, tama na, enough. Sana wag ka nang dumaan sa Calabarzon area. Sana humina ka na, sana mawala ka na. Oo, ang arte. <laughs> Ayan, pasensya na ha, ang boses ng best nyo ay talaga namang malat. I don't know kung bakit ganito. Siguro sa sobrang kadaldalan ko, no? Wow. <laughs> Pagod na ang boses at ayan, nakatawid na tayo. Ayan, tingnan mo naman, ibinababa natin ng dahan-dahan ang pantalon kasi may kasikipan ng kaunti. Charot. <laughs> Ayan. Ayan, di ba? Sige, go lang, push. Take your time. Take your time. Ayan, di ba? Yung kabila naman. Diyos ko, bago na ibaba yung isa. Ay, swap. <laughs> Ang R T R T naman. Ayan, ay, tingnan mo naman. Siyempre, ipapagpag natin ang bahagya kasi nga may something. Ayan, maglalakad na tayo muli. Yes, pupunta kasi tayo sa school. Pero, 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 ayan, pumunta kasi talaga tayo sa, kasi nagkaroon ng sub-office, this sub-office meet. Wow, sports fest meet. Ayan, tingnan mo naman, oh, umulan pa. Kaya naman napahinto ang labanan ng athletics. Pero syempre, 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 kailangan push, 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 push pa din. Ayan, congratulations po ulit sa lahat ng mga nanalo sa, sa district meet. Ayan, lalo na po sa Piña Conquerors na talaga namang may ipinaglaban. Thank you so much mga bata. At ayan, syempre, nakita, nakita ko rin ang, uh, ang uh, Christmas lights, pailaw sa Taysan na napakaganda rin naman, oh. Powerful, may ipinaglaban din naman ang bayan ng Taysan. Ayan. At syempre, nakakita ko dun sa Taysan High, sa bago, dun sa may gate ng bilihan ng cheese ball. Talaga namang super sarap ng kanilang cheese ball at saka nung corn dog. Ayan, pag nakita nyo sila, nakabumili kayo kasi super duper sarap. At ayan, uuwi na tayo. Syempre, ang daming nangyari. Kailangan um, umuwi naman tayo, ano, magpahinga. Pero hindi talaga tayo nagpahinga kasi yung nagluto tayo ng ating comfort food na spaghetti. Syempre talaga namang alam niyo namang favorite ko ang spaghetti. Nagpakulo muna tayo ng water. At ayan, inilagay na natin ang pasta. At syempre habang kumukulo yung, yung uh, tubig, ilagay natin ang pasta na talaga namang ifinlex pa ang ating kuko. <laughs> Ayan, at talaga namang ayan, kahalo-haluin natin. Syempre, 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 iintayin natin yung lumambot. Kasi nga syempre excited tayo dyan. At ayan. Ayan, magigisa na tayo ng sibuyas at bawang. Syempre, excited na tayo dyan maluto ang aking spaghetti na talaga namang napakasarap at napaka-perfect. Nako, you have to try it. <laughs> Wow, ang arte, you have to try it. Iimbitahin nyo lang sa inyong bahay tapos magluto nyo ng spaghetti. Charos! Ayan, charot, charot, charot lang. Ayan, syempre, excited tayo dyan. Ayan, iintay natin siyang mag-golden brown. Chef na chef ang peg. Ayan, nilagay na natin yung uh, hotdog. Ayan, brown hotdog. Kasi with cheese.
Ayan. At mamaya, lalagyan na rin natin siya ng giniling. Ayan. Inka, yung giniling po na inka na talaga namang, syempre, wala na tayong time na bumili na frozen. Ayan, dyan na tayo sa, mas madali kasing bumili ngayon na in can. Pero masarap din naman siya, para din naman siyang tunay na ganoon. Ayan, nilagyan na rin natin siya ng mga condiments like paminta, betchin, ayan, asin, o, diba? Mga tak, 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 ganon. Tapos, ayan, nilagyan natin yung sauce. Ayan, na malapit na malapit na siya. Syempre, hahalo-haluin natin. Nilagyan din natin siya ng konting sugar para syempre, you know, gusto ko talaga yung matamis-tamis. At nilagyan din natin ng cheese para cheesy cheesy. Katulad ng, ng laga. <laughs> Katulad ng best, no? Ayan. Di ba? Naku, tapos mamaya ilalagay natin yung pasta. Ayan, yun na yung pasta na talaga namang this is it, pansit. Ayan, powerful, excited, nagmamadali, haluin. Kasi nga, oh my God, ang sarap niyan. Mm, excited na akong tikman ang aking spaghetti. At ayan na nga, natapos na ang ating uh, paghahalo. Na napaka-meaty naman, meaty spaghetti. And uh, syempre with cheese, hindi nawawala ang ating cheese. At ayan na nga, ang best nyo ay titikman na. O, diba? Napaka-powerful, may pa, pa cheese sa ibabaw. Okay, let's try it. Oh, oh, hihipan kasi nga mainit. Sarap. Masarap naman talaga, best. Kaya naman, my God, itry nyo na. Kaya naman sa lahat po ng mga best natin naghihintay ng aking vlog, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At sa lahat po na nag-share at nagla-like, ayan, patuloy nyo pa rin pong panoorin ang aking mga vlog. Um,